Ginatudlo makawat arestado matapos matuhog sang gate sang balay nga iyang biktima. Si Mark Nuneza may nagaratsada nga balita.
Hindi artista, hindi man reyna sa fiesta. Puntarya sining mga cellphone kag kamera, amo ang kawatan nga madugay na sa mga residente diri, nagapangbiktima. Hinali nagsikat ang 40 anyos nga si Romel Abelo sang Zone 3 Kalumpang Molo. Madanlog ini nga kawatan, apang sang nakadanlog man, di malas kag natuhog sang taliwis nga kabilya nga may sarait pa. Sang nagtaklas ini sa gate sang puluyan, ginapanagyan ni Segundo Gamba sang Fatima Jaro.
Pirmi kami nakawatan. Bali sang daw sinilang man nga year, nakuhaan kami cellphone sa babaw.
Tapos kay ina mo, ano oras mo sa nakita?
Mga 4:45, nagasingitan siya. Daw nasakitan siya bala. Tapos amo to ginbuksan ko ang bintana, kita ko siya dira sa babaw. Nagsinggitan na lang.
Humalin las 4:45 sang kaagahon, amo na sini gali ang sitwasyon sini. Sa kapin, isa ka oras nga paglubong sang disarait nga kabilya sa iya paa, nagapalangurog na ang iya kaunuran sa pag-alalay sang iya lawas. Sang ginpamangkot kung ano ang iya katuyuan, kung ngaa nagsabit ini sa kudal sang iban.
Romel, anong tuyo mo nga ara ka da? Sabta lang ko. Anong tuyo mo nga ara ka da?
Pangita tayo.
Pangita sang? Ano na pangita mo?
Natigayon nga nakuha sa iya bulsa ang isa ka plastic sang alahas kag cash. Paagi sa paglagari sa mga pumuluyo sang kabilya sang gate. Diri kag natigayon na nga nasalbar ang nagapalangluya na nga kawatan. Giningagaw ini dala sa WVSU Medical Center para mabulong kag magabot sa iya paa ang nagalubong nga kabilya. Upod kay Jomel Haspe, Mark Sumbiro Nuneza, 24 Oras nga naga Ratsada!